Hiking day, guys. <laughs> Buena mano pa lang. Pagod na ako. <laughs> Sabi nila hindi ko kaya po raw yung palagay nila sa akin hindi ko kaya hingal lang ako eh. <laughs> group ito ng mga tag nagjijim pinagjijiman -gy -gy nila Joe ayan oh. yala yala <laughs>

Noon pat, so sana last week na nag sila. Kaya lang, kulang cool yata sila. Kasi ano na siya eh? Parang ano na siya. Package. Pati kakainan. So, kahapon lang ako nagsabi na ako sa sama guys. Kasi si amo ko hindi siya natuloy dumating gawa ng sarado ang airport guys meron na namang gulo yata pero malayo naman kami guys ay ang good, ah. lang like if we honik bet machine like it I, bad, I, truth, I sure. so, house. So, all these para maiba naman tayo guys sumama ako mag hiking di ba di pa ako nag -unusan. pero may baon akong putok na tinapay apple, biscuit tubig, katingko may baon tayong katingko guys ang ganda oh tingnan nyo guys dito mayaman dito sa ano nature nature lang hingal na ako guys <laughs> ayan na natapos na yung paahon guys tingnan nyo o oh, dito puro bundok pwede kayong magtago dito pag kayo may pinagtatago ang utang utang ay grabe Oi, layo na nang iba oh. Hả? Yala, selfie, selfie. Wow, mira. Mat. Yala. quá. Ay bằng in ai bangin, Allah Allah, wow, hello em muốn cái hello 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 Ang hihihim mo, oh, may nakalakad na jo Pabalik na sila. Habi ko, dapat dito namin yung mga bata naming alaga. Mahilig sila sa adventure. Habi ko <coughs> sila mag mag-hiking. Kaya lang ang gusto pala ng mga alaga namin is may tubig. Yung after hiking, lublub sila naman sa tubig. Wala naman dito. Tuyo ang ilog guys. <coughs> <coughs> Nasaan na sila? Hmm? <coughs> Dimsi. <coughs> Nandiyan lang naman sila. Hindi pa malayo. Diba? Naiba tayo. Sarado ang airport guys. Meron pala lang update. Kasi nag... Kakagulo na naman yata. Pero hindi naman dito. Doon sa kanilang... Sila yung nagtitirahan. Pero I mean... Kakagulo airport namin. airport namin nung Friday pa. Pero parang ngayon bubuksan na? So maghintay lang daw si amo ko ng update. Kung kailan ulit sila pwede maka balik dito guys. So ako muna ay maglalakad ulit. Bila. Hello guys, naglalakad pa rin kami. <laughs> for hiking. 45 minutes na yata kami naglalakad, guys. Hanggang ngayon is hindi ko pa rin alam kung saan ba ang patutunguhan nito. Pero tingnan nyo oh. Meron pang nasa likod namin, yung pinaka-coach sa gym. Pero maganda maglakad sa mga ganitong lugar, guys, oh. Kasi Pang-hikingan talaga siya. Siguro pwede itong daanan ng sasakyan guys. Kaya lang sinaraduhan nila doon sa baba sa pinakan ng bus na sinakyan namin guys. So, ako may hindi nag-gym. One time lang ako nag-gym guys. Hindi na naulit. Masakit siya sa katawan. May gym naman tayo everyday, diba? Sa garden. Sus so, Mariosip. Yun na yung ating pag gym And then, eto, yan, bonding sa nature. O, diba? Bonding-bonding kang lalaman. Basta hiking, papagod sa katawan. Para maiba-iba naman yung ating kaganapan sa life. Ganyang nagkakagulo sa kabilang ibayo. Dito tayo sa katahimikan wag natin piliin ang gulo piliin natin ang peace of mind katahimikan ha yung nasa kalikudan hindi yan si Joya nasa kalikudan pa meron dalawa yung coach so ayan sabi ko nga kung meron dito yung alam niyo yung nakataka sa <coughs> saan saan dito pala sila magtagu kasi yung dito guys bangin yan bangin siya. Pwede silang magtagu-tagu dyan. Ayan ang kasama si Rita, si Mira, si Jo, ako, at saka bali 20 kami lahat guys. 20 na katao. Yung sumama at ako yung Ride, ride lang. Guys. Minhon? Minhon? <laughs> Hayda ah, ayun Haydal bet. Mayroong bahay guys doon na sa liblib ang ganda. Tingnan niyo ang ano oh daan. Uh. Eh, ang galing. Ano siya solo nasa kitna siya ng ano kagubatan. Ang ganda nung gusto ko yung ganun guys. Alam niyo yung habang tumatanda tayo. gano'n din ba kayo? Parang mas prefer ko yung katahimikan. Dati kasi nung unang punta ko dito, ayoko dito sa lugar ni Nadyo. Kasi nga, mountain, bundok. Wala bang, sabi ko walang life. eh, sanay tayo ng maingay. City. Yala, I'm siya na ang blood. Maingay. Mall. Sakyan. Kaya noon gusto ko sana sa Beirut. Kaya ako kami tumira. Mangupahan. Or what? Nung nangungupahan pa kami. Pero taga rito. Ang pero taga rito yung family ni Ju. Kaya unti-unti naka-adjust at unti-unti mas gusto ko na rito guys sa ano, probinsya kaysa city. Kapo na nga galing kami sa Beirut, guys. Grabe yung init. Yung malaman lang may hangin pero mainit yung hangin. Eh dito, presko. Yung sana Dito maglakad ka sa mga yungib-yungib. Gusto ko sana yung bahay ko. Is ano. Kaya sa building din siya eh gusto ko siyang nasa ano ba tago pagbili natin bili tayo ng iba ano hi the shoehorn road of Jesus road of Jesus we go to Jesus <laughs> <laughs> why, why? <laughs> why? <laughs> sabi na la mahi tari halaman ho misa tala ho ah yala road of ay di ho na halwa kamal darb al masih <laughs> Yan. Lakad muna okay, ulit. Guys, and then kaya may na lang ulit ako mag-update. Baka maging mahaba to, so make it kakat ko. Para may upload na ako. Kasi wala akong upload kahapon. Ngayon, basta lang upload. Walang update. I'll see you later, guys. Ganda oh. No, makalat. Naligaw na kami. Hayda, the shoe, hide the. For... Light, him, him. Light, him. shama, bahut to daw siya. To make ahoy. Mm. <laughs> Hi, to make Naligaw na kami. Kung saan bandaan, kung sa baba. Yala, roho. Kung sa taas.

Ito lang ba? Yung pataas? Ito lang? Ito lang pala yung sinasabing yung pataas eh. One thing guys, pag mag-hiking pala kayo, dapat may ganito kayo oh. Tungkod. Ay! Muntik na. Muntik na tayo matulas guys. Buti. <laughs> Mabato kasi. Mabato guys. Dapat meron kayong tungkod. Para pang help. Ayan no, mabato. Kaya madulas yun. Daan. Agoy. Sarap mag-picnic dito. No? Ay, ay, ay. I cannot. Sulada. Hay di Christine akid oh. Ang naiisip ko guys, sinangag na kanin. Tuyo. براكو يا قدامكم شيء هي هي عم بتحط تدي ركز عليا يلا بكونو جو ناني غلط. سامي من تحت اه ماشي مظبوط يلا روحوا لا هي من تحت ما هلا بترجع بتنزلي ما بتنزل من هونيك اه? شو اي جسر؟ دقيقة شوي لا أنا حسيتها تحت. إيه. ما لي أندى أنا من بلا بالله. ما اسمع. جو. إي واحد عندك هيك يا زلمة. يا عمي في عندك تاريخ عندك تاريخ بالأرض هون. بس ما حد بيعرف إيمتا. ايوه إيوا. نحن كيف التوجه هلا؟ طلوع نرجع أه. على الجسر نرجع نطلع طلوع هيدي ما صارت العنب يعني تعمل خل العنب قالوا شو؟ خلي العنب محب. اه ديتو الدوقي ناقوا معرق معرق عرق واخبار هيدا شو بوت ما بينزلوا من هون بينزلوا هيك لهون بتشيلهم من تحت بيطلعوا <applause> <applause> من برا ايه بخمرون سوقا سوقا مضبوط سوقا سوقا جريبس جريبس بينيجر Dito ginagawa. Ay, the shoe. Ay, the shoe. Dito. Yala. Oh, sarap ng hangin. Ayan, dito kami maghihintay sa aming mga kasamahan o eh, nasa na sila. Meron ditong ilog, kaya lang walang tubig. ito na yung worst part ng hiking guys kasi pataas pataas sya ng pataas pataas naligaw yung iba namin kasama yung mga nauna Buti na lang hindi kami kasunod. Hindi. Na-extrahan yung aming ano, lakad. Ayan mo guys. Pataas kasi. Kaya, mas nakakata. Ha? La! Mas okay yung akyat sa akin guys kasi pag pababa madudulas ka gawa ng puro bato yung daan ang nakakadulas oh. kaya mas pabor sa akin itong paakyat kahit nakakahingal ang labas nito is sa ibang baryo na alam niya masarap mag-hiking na nakakapagod at huwag kayong magpapakain naman. tubig guys konti-konti lang kasi mas lalo kayong hihingalin wow, nagsabi expert first time lang naman nag-hiking tingnan niyo ang lugar oh. mataas na kami Nauna na, na si Namira. Si Namira, ra. Babar. Ma shi madan. Ha. Bay. Hay mga. Buti hindi lahat ng dadaanan guys is may araw. Kasi nga maraming puno-puno. Hon, huh. tirtiho shway. Yan hon. Sarit sahle shway hon. Hon, patag ang guys. Grabe yung ano, inakyat. Doon ako nahingal. Hi! Ilang oras na tayo naglalakad, jo How many hours we walk? Two hours? Yeah, almost, almost two hours man. na. Pero may pahinga naman, guys. Sa pagitan. Ayan. Bad ba yun? Ang aming... Puro green, green, green of hope. Grabe. Masarap. Nama pa. Mahirap ang mag-hiking pala. Pero sabi ko nga, new experience, di ba? Di yung puro bungkal, puro bunot, puro Ito, lakad man tayo. So, maglakad muna uli ako, guys. Maya-maya uli. Eh. Ako mag-update. guys kasi nga pagusan kami so malamig din yung lugar kasi ano yung -an? hmm. lagi slow yung lugar dito yes. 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 ito yung restaurant it? ayan okay, kami ayan kami mga nag-hiking sana ay mga kilikili kilikili mo basa palala ng palala ayan So, kapinarin na rin kami. Arabic coffee, guys. And then, waiting na lang sa food. Ako itong mix na. Hindi uh, naman ako masyado, ano kasi, pakain-kain. May na the nuts. yala yeah. yeah, so, waiting muna kami sa kainan, guys. And then, successful. Hindi naman ako pagod. Mas nakakapagod lang yung last part. Eh, kasi, flat na yung daan. Uh, The is... Okay. Nag-enjoy naman tayo, guys.